Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba Mister Right na ba? Mister Right na ba?
Factor ang naging puhunan nitong susunod na grupo. Mga taga Santa Mesa, ito na ang Mama's Boys.
Eh!
Yeah, yeah, yeah.
Tuwa si Maring Rexy.
Be there. Are defeated. Yeah! Show yourself! Go! Here we go.
Kung ang iyong problema ay ang iyong mukha, mukha, mukha.
Alam mo bang pag naloko ka sa sugal, hanggang paglaki mo maloloko ka na dyan?
First blood.
Hanggang magkaasawa ka na!
Double kill.
Magkaanak ka na!
Triple kill.
Maloloko yung buhay mo!
Huwag naman kasi sigawan mo!
Hindi ko kinakausap ko!
Legendary! Yo, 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 yo!
Nung ako'y bata pa, ipapasok ko to sa Facebook, visit ko.
Yeah, boy! Kung ang iyong problema ay ang iyong mukha, mukha, mukha.
Alam mo bang pag naloko ka sa sugal, hanggang paglaki mo maloloko ka na dyan?
First blood.
Hanggang magkaasawa ka na!
Double kill.
Magkaanak ka na!
Triple kill.
Maloloko yung buhay mo!
Huwag naman kasi sigawan mo!
Hindi ko kinakausap ko!
Legendary! Yo, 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 yo!
Nung ako'y bata pa, ipapasok ko to sa Facebook, visit ko. Mama, kanta ka kasali.
Napakabaitin! Ang lang ako dito, inaano?
Ng people, may katuwang na po ang ating mga pulis sa paghuhuli ng mga magnanakaw. Sa Australia, may naimbentong robot.
Robot?
Ang trabaho ng robot na yan ay huhuli lamang ng mga magnanakaw.
Galing! Palakpak!
Yang robot na yan, itinesting na yan sa gitna ng Japan.
Japan.
Walang five minutes ang robot nakahuli ng six hundred na magnanakaw.
Ang galing! Palakpak!
Ito matindi.
Matindi.
Dito sa Manila.
Dito mismo.
O, itinesting ang, ang robot sa Manila.
Ah.
Inilagay sa gitna ng Manila.
Ah.
Walang two minutes ang robot nawala.
Na ano yung robot?
Ninakaw. Bibigyan kita ng sitwasyon.
Ah.
May kaibigan ako.
May kaibigan ka.
Yung kaibigan ko, putol yung paa niya.
Putol yung paa.
Oh, sumusuot siya ng artificial na paa.
Anong klaseng paa?
Yung kahoy.
Kahoy.
Oh, may kalaban siya.
May kalaban.
Initak siya.
Initak.
Pag itak, buti na lang nakailag siya.
Nakailag.
Natamaan yung artificial na paa.
Yung kahoy.
Naputol.
Naputol.
Anong pwedeng isa pang kaso nun?
Yung tinatawag frustrated murder.
Hindi.
Serious physical injury.
Ah, hindi.
Eh ano?
Ano naputol?
Kahoy.
The illegal logging.
Kuya, nagdodroga ka ba, kuya?
Paano masabi? Paano masabi? Paano masabi? Paano masabi? Paano masabi?
Ako ka eh. Galit ka ba?
Paano masabi? Nagdadagdag na ako para masigurado nyo.
What is your best asset?
Ha?
What is your best asset?
Asset, di ako naging asset, ha? Saka delikado yan. Hoy, don't dare me.
Naku, ayun na naman, don't dare me. <laughs> Ano yung participle muna? Ano yon?
Alam ko yon.
Ano yung participle?
At alam ng mga tao.
Ano yung participle?
Si Paul, nag-party.
So?
Party si Paul. Lasing nga nung umuwi.
Marimar!
Sikretong malupit, pwede pa rin mo. Mapabango shit, marunong. Makinis, maputi siya, pero ba't ganon?
Ano, ano mo? Ano mo? Ba't ka?
Anong nangyari sa'yo?
Abugbog.
Sino bugbog sa'yo?
Aberna.
Pinaikot-ikot.
At dinurog-durog, pinaikot-ikot, at dinurog-durog.
I love you, baby.
Alright ba tayo dyan, mga chong? Alright, right oh to the world. Simulan na natin ang alamat. Woo! Dati pala akong kasali sa mga street children. So kapag tinatanong ako dati, saan ka nakatira? Sinasagot ko, lahat ng nakikita mo, bahay ko. Alam niyo, kagabi, nag-away kami ng girlfriend ko. Sabi niya, alam ko may bago kang babae, eighteen years old. Sabi ko, huli ka na sa balita, twenty-five na siya ngayon. Alam niyo, one time, pinasok ang bahay namin ng mga magnanakaw. Akyat bahay.
Wait lang ah.
Nagkatitigan kami. Sabi nila, uy, nauna ka na pala. Thank you. Thank you very much.
Look at me now,
shining like the sun
of the day.
You're my number one, and there's no treasure that I will cherish like you.
And I smile
when I see you
play
You're my number one, my one and only desire is to give you my love. My one love for you, I give the world through. I see you in the sunset the night that all the world can see so clearly.
Look at me now,
shining like the sun
of the day.
You're my number one.
Sandali kong pinuputol ang siyaw na ito para bigyan babala ang mga batang ito. Pasok!
It's time to play.
Mahal, mahal ako ng
Ito namin, Makris Brazil, dalon danin. My God!